Ah, ito na yung 699. Ay, yung candle na 20.
42 yun, sir.
Magkano?
42.
40? Pati niya. Ayan. 40 pesos.
42.
Yan, nandito tayo sa Molino. Yan, RFC. Bumili ako ng cake kasi birthday ng aking anak. Tingnan natin kung anong reaction niya mamaya. Let's go.
Laki na ng tiyan ko po.
Yan, nandito tayo sa bahay. Wala pa yan ako. Nagkatrabaho siya ngayon eh. Working student, ang aking anak. Birthday niya ngayon. Kaya umuwi muna ako. Yan. Dapat may pasok ako. Kaya lang eh, nakipagpalitan ako sa kasama ko. Kaya nagpapasalamat ako kay Jonathan. Salamat ha. Pinagbigyan mo ko na nakipagpalitan. Kaya nakadiyap ako ng isang araw. Yan. O anak, bibigyan ko aking anak na yan, anak ko. Bilangin mo yan. Eh, di, yun yan, bilangin mo yan.
20, 30, 40, 40, 50, 6, 56.
Gusto mo yan? Ito, sa'yo. Piso.
Mama!
Sige, sa'yo na yan.
Piso lang pala.
Ikaw na ba? Di ka mabiro eh.
56.
Siguro, okay na yan. Ha? Tawa, tawa. Ano sabi mo? Nabigyan kita ng ganyan.
Tapos bukas manghingi na naman yan.
Ha?
Thank you.
Ano masabi mo?
Thank you.
Ha?
Thank you.
Wala bang kiss? Kiss, Papa? Oh, yun. Mamaya hintayin natin yung birthday girl pumasok.
Meron na akong pera.
Tingnan natin kung anong reaction. Yan. Yan, ito na aking anak. Birthday niya. Ayan, anak, happy birthday.
Thank you.
Wala bang kiss? Yan. Ano na, kay tinamsan, may kalat doon. Ayusin yung kalat doon. Ay, siya nga pala. Ito pala yun. May regalo ako sa'yo. Kaya ito nakayanan ko lang eh.
Ano yan?
Ano kung kasya sa'yo? Sa jockey yan. Kaya pa sa ibang bansa yan. No. Alam ko may sa mga dark na kulay kaya lang walang black eh. Gusto mo ba yan?
Oo.
Yan, kasya.
Ganda nga eh. Oo.
Wow, ganda ng anak ko oh. Ano masasabi mo?
Thank you.
Eh, sige, at tingnan mo sa taas. Sige.
Eh?
Oh. Yan. Naku, dilim ng bahay. Oh. Yung bahay ko man eh. Walang kaliwanag, liwanag. Ayan, di na nakakita. Ayan. Yan, happy birthday, anak. Ito yung kwarto ng anak ko eh. Ito yung ginawa ko na bara-bara ngayon. Ang ganda na tingnan, oh. Yan, kakanta ko happy birthday ang aking anak. Yan, tingnan mo na kung magugustuhan mo yan.
Saglit.
Yan. Ang gugulo naman kwarto mo.
Hindi ako nagligpit eh.
Anong gusto mong kanta? Happy birthday na mayaman? Happy birthday na mahirap? O happy birthday na masaya?
Sana all.
Kahit anong kanta, o sige, kakanta ko. O sige, bago natin simulan, iayos muna natin yan, lagyan natin ng sindi yung kandila. Okay? O, kanta tayo. O. One, two, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Wish.
O sige, mag-wish ka na, anak.
Ay, wala pala ako.
Okay, happy birthday, anak. Ito yung aking mga anak, yan. Birthday niya. Ito sa kulit ko, ito yung bunso ko, yan. Ito yung aking misis, yan. Mga Buda na. Ito yung lalaki ko nga magaling basketball, yan, oh. Pakalalaki-laki. Mga pogi, oh. Ah, lakay, tingin mo na. Okay. Ito ang aking pamilya. Medyo mahirap pero masaya. Yan. O, hanggang dito lang, mga kaibigan. Sana magustuhan ninyo ang aking vlog para sa pamilya ko na birthday ng aking anak. At maraming salamat sa panonood.